And so, ang confirmed pa lang as far as uh, PhilHealth is concerned ay yung mga datos ng inyong mga empleyado at hindi pa confirmed kung merong nakuha dun sa mga miyembro. Ganun ba yon?
Yes, yes po, we're still waiting. Kasi ang sinasabi po nila ay unti-unti nilang ilalabas ang lahat ng mga nakuha nilang uh, mga datos, and so far ang mga nailabas po nila ay mga I D po ng ating mga empleyado, uh, mga passport ng ating mga empleyado, payroll, and some internal memo.
Aha. Ano ang magiging implikasyon nito?
Well, ang kaya po nagpalabas na din kami kaagad ng notice to the public to take precautionary measures and to, to be vigilant about it. Kasi mahirap na po na kung may nakuha ng mga personal identifiable information ang ating hackers, ay baka magamit ito for identity theft, magamit sa any other criminal activities. And so nagbigay na po tayo ng ating uh, uh, babala sa ating public na sana ay mag-take ng precautionary measures.